Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mas pinasimple at pinadali na lang ng Pag-ibig Fund ang pagbili ng bahay sa pamamagitan ng inilunsad nitong bagong platform na Online Public Auction o OPA. Dito maaari na ring makapag-add to cart ng mga nais nating properties in just a few clicks at makapag-bid ng acquired assets. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Mas pinadali at pinabilis na ng Pag-ibig Fund ang proseso at pagbili ng mga bahay para sa mga home buyer sa pamamagitan ng inilunsad nitong Online Public Auction o OPA platform. Mas madali na ang proseso ng pagbili ng bahay o properties dahil sa inilunsad na bagong online platform ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund. Ang Pag-ibig Acquired Assets Online Public Auction o OPA ay pinapayagan na makapagbid ang home buyers anytime and anywhere sa mga Pag-ibig property na ibinebenta. Dito, kailangan lamang na magrehistro ng home buyers ng kanilang permanent buyer ID at maaari na silang maghanap ng nais nilang property. Ang pinakabagong OPA platform rin ay mayroon ng add to cart na feature tulad ng sa mga tipikal na online shopping apps kung saan maaari silang magsumite ng kanilang bids ng higit sa isang property o acquired assets. Ayon naman kay Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn Acosta, mas pinadali na ito kumpara sa dating nakagawiang pagpapasa ng bids ng home buyer sa mismong hub ng ahensya. Dagdag pa ni Acosta, ang OPA ay parte rin aniya ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na maging digitalized na ang pagbibigay serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno. Kasabay ito ng patuloy na commitment ng ahensya na tumulong sa mga Pilipino na magkaroon ng sarili nilang tahanan.
This is also aligned with the directive of the President na dapat mag-digital. Kasi yung sabi ko kanina, before the OPA, Kailangan mong pumunta sa office, no, para mag-submit, i-submit yung bid mo. May schedule pa yan. Ngayon, hindi na. At the tip of your finger, pwede ka nang ano, so, ang hindi mo na hinahabol yung, ay, alas 5 na, o maghahabol, o a-absent ako. Ngayon, hindi na. Eh, sabi ko nga, pag umabsent sila, baka no work, no pay pa yan, no? O. So, malaki dapat na ang effect nito na makaparticipate lahat. Even non-Pag-ibig members actually pwedeng mag-participate as presented kanina. And also our additional target yung ating mga OFW members.
Samantala, sisimula naman sa January 1 sa susunod na taon ang full implementation ng OPA habang patuloy pa rin ang manual bidding hanggang sa katapusan ng kasalukuyang taon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na susi sa lumalaking demand sa kuryente ang itatayong Meralco Terra Solar Project sa Nueva Ecija. Maliban sa hatid nitong karagdagang supply ng kuryente, bahagi aniya ang tinaguriang largest solar and battery storage facility in the world sa transition ng bansa sa sustainable energy. Ang mga detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Higit 2 milyong kabahayan ang inaasahang masusuplayan ng elektrisidad habang kasabay na binabawasan ang carbon emission nito ng Meralco Terra Solar Project na itatayo sa Nueva Ecija. Ang proyektong ito na saklaw ang halos 3,500 ektaryang kalupaan sa Nueva Ecija at Bulacan ay kinikilala bilang pinakamalaking solar at battery storage facility sa mundo. Sa groundbreaking ng naturang pasilidad na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos, ibinida ni PBBM na bagamat mayroong mga solar facility na pareho ang laki, ito ang kauna-unahang pasilidad na nag-ooperate gamit ang baterya. Kaya tuloy-tuloy ani ang pagbibigay ng kuryente sa mga grid na sinusuplayan nito. Binigyang diin din ng Pangulo na ito ang inaasahang tutugon sa tumataas na demand sa kuryente, gayon din sa pangangailangan na magtransisyon ng bansa sa sustainable energy. Dagdag pa rito, ito rin ay makalilikha ng higit sa 10,000 trabaho at magpapasigla ng lokal na ekonomiya ng bansa kapag ito ay fully operational na. Ipinoposisyon din aniya nito ang Pilipinas bilang isa sa mga nangungunang bansa sa renewable energy. Umaasa naman ang Pangulo na masusundan pa ang mga ganitong proyekto sa pagtutulungan ng mga kaugnay na ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Gumawa naman ang Department of Science and Technology o DOST ng biodegradable paper mulch para matulungan ang mga organic vegetable farmers at iba pang agricultural practitioners. Ang naturang eco-friendly material kasi ay makatutulong para maprotektahan ang halaman at mas mapaganda ang soil quality nito. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nakalikha ang Department of Science and Technology Forest Products Research and Development Institute o DOST-FPRDI ng biodegradable paper mulch mula sa waste materials para mabawasan ang paggamit ng synthetic at polymer-based materials sa pagtatanim. Ang paper mulch ay biodegradable material na gawa sa papel na nagsisilbing pantakip sa mga pataba para maprotektahan ang halaman, mas mapaganda ang soil quality at makontrol ang weeds. Ayon sa Senior Science Research Specialist at Project Leader na si Engineer Cesar Austria, ang naturang eco-friendly material ay inaasahang magbibigay ng malaking benepisyo sa mga organic vegetable farmers at iba pang mga agricultural practitioners na gumagamit ng plastic mulch. Inabot ng 2 taon ang pagdevelop sa naturang paper mulch na gawa sa 20% abaca stripping waste at 80% na lumang corrugated cartons. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaprubahan na sa Kamara ang panukalang gawing libre ang freight services upang mapabilis ang transport services ng mga relief goods sa mga malubhang nasalanta ng kalamidad. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng House of the Representatives ang panukalang Free Transportation of Relief Goods Act na layong gawing libre ang pagtransport ng mga relief goods sa mga state of calamity areas. Sa botong 182 na pabor, inaprubahan ng Kamara ang House Bill No. 10924 na bukod sa free freight services ay masiguro rin na mapabilis ang hatid ng mga relief goods sa mga nasalanta ng kalamidad. Aatasan rin ng panukalang ito ang National and Regional Logistics Cluster ng Office of the Civil Defense, katuwang ang Department of Transportation na makipagtulungan sa mga pribadong logistics company para bigyan ng free services ang mga registered relief organizations. Samantala, para naman kay House Speaker Martin Romualdez, magtatatag ang panukalang ito ng mabuting ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at private sector at agad na matulungan ang mga biktima ng kalamidad. DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, aprobado na ng Kamara sa huling pagbasa ang panukalang magbibigay ng oportunidad na makapagtrabaho ang mga senior citizen kahit nasa retirement age na sila. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang magbibigay ng oportunidad sa mga senior citizen na nais at kaya pang makapagtrabaho. Sa ilalim ng Employment Opportunities for Senior Citizen and Private Entities Incentive Bill, Layo nitong masiguro na mayroon pa ring employment opportunities sa mga senior citizen kahit pa naabot na nila ang retirement age. Kung tuluyang maisa sa batas, papangunahan ng Department of Labor and Employment Employment Service Offices o DOLE PESO ang implementasyon nito. Lahat naman ng ahensya ng gobyerno at pribadong sektor ay dapat na magkaroon ng employment program para sa kapakanan ng mga senior. Ilan sa mga maaaring maging trabaho ng mga retirees ay clerical or secretarial works, consultancy, cleaning o janitorial services, event organizing, teaching, kitchen help, sales assistance, BPO at iba pa. Ang sinumang private companies na tatanggap ng mga senior citizen ay bibigyan ng gobyerno ng 25% deduction sa kanilang gross income bilang insentibo. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinimulan nang ipagawa ng Department of Tourism o DOT ang kauna-unahang tourist rest area sa tinuguriang summer capital ng Antique na tatawaging San Remigio Tra. Layo nito na palakasin ang ekonomiya at turismo ng probinsya na magbibigay ng maraming kabuhayan at oportunidad sa mga residente dito. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Pinangunahan ng Department of Tourism o DOT ang groundbreaking sa Barangay Aningalan, Antique na siyang tinaguriang summer capital ng probinsya bilang panimula sa pagpapagawa ng bagong tourist rest area o TRA. Ito ay tatawaging San Remigio TRA ang magiging kauna-unahang tourist rest facility sa probinsya at siya namang pangalawa sa Western Visayas. Ayon sa kagawaran, layo nito na palakasin ang ekonomiya at turismo ng probinsya na magbibigay ng maraming kabuhayan at oportunidad sa mga residente. Dito may mga itatayong restroom, information desk at pasalubong centers para makilala ang mga gawang produkto ng probinsya. Dahil dito mas mabibigyan pansin rin ang mga ibinibidang tourist spot sa Antique tulad ng Highland Strawberry Garden, Danao Lake at Rafflesia Site. Katuwang naman ang kagawaran sa ginanap na groundbreaking ay ang lokal na pamahalaan at Tourist Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA na siya namang nasaksihan ng publiko. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakahanda namang tumulong ang bansang Canada at France na paunlarin ang sektor ng nuclear energy ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakahandang tumulong ang bansang Canada at France sa pagpapalago ng nuclear energy sector ng bansa. Yan ang ipinangako ng dalawang bansa sa ginanap na Philippine International Nuclear Supply Chain Forum 2024 sa Quezon City, kung saan maaaring makatipid ang mga Pilipino sa paggamit ng kuryente at makabawas din ito sa nagpapatuloy na polusyon na siyang pinagmumulan ng maraming sakit.
Sa pamamagitan ng paggamit ng clean energy, maaari nitong protektahan ang kalidad ng hangin sa pamamagitan ng pag-produce ng kuryente na may mababang carbon emissions. Layon din itong matugunan ang long-term goals ng Pilipinas pagdating sa pagpapaunlad ng ekonomiya at makatulong na maiwasan ang epekto ng climate change. Ayon kay Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman, handang ibahagi ng bansang Canada ang kanilang komprehensibong nuclear ecosystem, pati na rin ang kanilang mga makabagong teknolohiya para sa pagsisimula ng Pilipinas sa pag-adapt ng nuclear energy. Samantala, nais naman magbigay ng France ng grant sa pamahalaan na suportahan ang pagsusuri ng mga potensyal na lokasyon para sa pagpapatayo ng kinakailangang nuclear reactors. Sa talumpati ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel, sinabi niya makikipagtulungan ang France sa paglulunsad ng mga nuclear programs na nakatuon sa mga research-based trainings, capacity building at technical assistance. Mula sa planong ito, target ng pamahalaan na makapagpatayo ng mga nuclear reactor na may capacity na 1,200 megawatts bago ang taong 2032 na siyang dodoblehin naman sa 2,400 megawatts pagsapit naman ng 2035. Dalawa sa mga nangungunang bansa ang Canada at France pagdating sa paggamit ng nuclear energy, kung saan 15% ng kuryente na nagpapatakbo sa kanilang bansa ay nanggagaling sa nuclear reactors gamit ang clean energy. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Isang gold, silver medal at dalawang bronze ang nasungkit ng Pilipinas sa ginanap na 11th SICC Marigold Jumbo Doubles Tournament 2024 na ginanap sa Singapore. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nagpakitang gilas ang ilang atletang Pinoy sa ginanap na 11th SICC Marigold Jumbo Doubles Tournament 2024 na ginanap sa bansang Singapore. Nasungkit kasi ng Philippine team na Kayod Pilipinas ang gold medal sa squash mixed doubles, habang nakasungkit naman ng silver ang team sa women's double event, habang dalawang bronze naman ang nasecure nito sa mixed doubles at men's double event. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. First solo concert sa Pinas ng SHINee member na si Taemin. Dinagsa, K-pop star nangakong babalik sa Pilipinas. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Dinagsa ng fellow Shawols and Taemates ang pagbabalik Pinas ng K-pop star at SHINee member na si Taemin. Ang ilang kaganapan sa Ephemeral Gaze Tour in Manila ng tinaguriang Ace of Aces, narito sa aking report.
Nagmistulang Ocean of Mint Lights ang The Big Dome kagabi sa first solo concert sa bansa ng South Korean star na si Taemin. Sa opening performance ng SHINee member, talagang pinatunayan nito ang kanyang pagiging Ace of Aces nang i-perform ang solo hits Deja Vu, Guilty at Advice. Kilig overload naman ang hatid sa Pinoy fans dahil sa tanong nitong, "Na-miss niyo ba ako?" At syempre, bukod sa pangmalakasang Haro moves at #Where'sNess on stage, ika nga sa isa nitong song, nagpamalas din ito ng heartfelt performance sa kanyang ballad set. Kabilang na riyan ang I'm Crying, Clockwork at Not Over You na sinabayan ng fans.
Grabe, sobrang galing talaga ni Taemin. Parang ano, parang pinanganak talaga siya para maging idol talaga. As in,
Parang belong siya sa kahit anong generation ng K-pop.
Kasi, oo nga, totoo. Kasi hindi rin siya tumatanda eh.
Totoo ba siya? Parang hindi siya totoo. Parang apparition siya!
He's super.
He's the best.
Yeah. Wow. It's really a performance. You should really watch him as a performer. Support everything he does. Like, I'll be a fan for a really long time.
Okay.
I enjoyed the whole show since first solo ko niya. So, very, very the energy, I can feel it. And yung moves, grabe.
Amazing. Ang gwapo niya ba? <laughs> Ano po, parang na-starstruck ako kanina. Nakafocus po talaga ako sa pag-video.
Samantala, highlight of the night din ang a cappella version ni Taemin sa ilang SHINee hit songs gaya ng Ring Ding Dong, Don't Call Me at Replay. Kaya naman, request ng fellow Shawols.
Sana bumalik ka dito ulit sa Manila. Kasama na yung SHINee, please.
I hope that Taemin enjoyed his performing here in the Philippines as much as we did watching his concert. And balik ka na, Taemin, ah.
Hopefully soon na makapunta rin sila sa whole group dito.
Sa ngayon, one thing's for sure, looking forward na ang Pinoy fans sa pagbabalik ng Korean superstar tulad ng promise nito kagabi.
I love you, Taemin! Taemin, saranghae!
Kung matatandaan, Oktubre noong nakaraang taon nang huling bumisita sa bansa si Taemin para sa K-Magic Live kasama sina Hyoyeon ng Girls' Generation at Yugyeom ng GOT7.
Para sa MBC TV Network News, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.